Welcome back po sa ating channel. Umamin na, AJ Raval iginiit na hindi siya ang dahilan ng hiwalayang Aljur Abrenica at Kylie Padilla. Wala daw silang niloko, alamin ang kanilang pahayag. Muling nilinaw ng sexy star na si AJ Raval na hindi siya ang dahilan o third party sa paghihiwalay nina Aljur Abrenica at Kylie Padilla. Sa pamamagitan ng Facebook Live nitong Martes, August 15, sinagot ng dalaga ang hindi mamatay-matay na isyong ibinabato sa kanya ng mga netizens. Magsasalita ako ngayon kasi sobra na, sobra na yung sinasabi ng mga tao. May nabasa ako doon, hindi ko nasasabihin yung exact words pero dinadamay niya yung pamilya ko. Una raw niyang nakasama si Aljur sa pelikulang Nerissa, at friends lang daw talaga sila noon. Matapos ng ilang buwang pagkakaibigan ay tuluyan nang nanligaw ang aktor sa kanya. At dahil nga bago siya sa industriya, noong mga panahong tinanong siya ukol kay Aljur ay sinabi niyang nanliligaw nga ito sa kanya. Lumipas ang panahon, kinilala namin ang isa't isa. Tinanong ko siya, paano yung wife, yung family? Sabi niya sa akin okay lang yun kasi hiwalay na sila. May partner na rin si Kylie that time kay nag-go ako. Ang sinasabi ko lang dito, di baling tawagin niyo na akong kabit and all, pero I swear to God, ikamatay man ang pamilya ko ngayon, nag-start yung relationship namin na wala kaming nasasaktan. Wala kaming nilokong tao, paggigiit ni AJ. Anya, kilala raw niya mismo kung sino ang babaeng naging dahilan ng paghihiwalay ng dalawang ngunit ayaw na lang niyang sabihin lalo na't may anak na rin daw ang babaeng involved ngayon. Pag-amin ni AJ, a year after maligaw doon kami naging official. Last year, July, wala talaga kaming niloko, ikamatay man ng buong pamilya ko. I swear to God. Nakiusap rin ang sexy actress na tantanan na ang estranged wife ni Aljur na si Kylie dahil wala naman itong kaugnayan sa relasyon nila ng aktor. Tama na, guys, tsaka pakinggan niyo si Kylie. Tama na yung pagtatag sa kanya. Nananahimik yung tao, ini-stress nyo, say ni AJ. Bukod pa rito, nilinaw rin niya na walang katotohanan ang pagkakaroon nila ng anak ni Aljur last year. Enough na please. Enough na yung sa baby-baby issue and buntis and all. Hindi nangyari yun. Walang ganuan, sabi ni AJ. Matatanda ang February 14, 2023 nang unang mag-post ang dalaga ng larawan nila ni Aljur sa social media. I'll always give you all the love I have in my heart and love you unconditionally, say niya sa caption.